Into the mouth. Nice.
One, two, three. One, two, three. One, two, three. Anak, mukhang marami tayong pera. So, ako muna magtatago nitong pera mo ha. Hanapin mo na lang sa akin kapag ano, kapag kukunin mo na. Ako muna magtatago nito, ha?
Oh my God!
Itong pera na binibilang ko dito.
No!
Ma, asan na pinatago ko sa yung ano, pera? Yung nakita mo, asan na? Asan na pinatago kong pera sa'yo? Nakita mo ba? Ano pera pagsasabi mo dyan? Ako, Julina, tigil-tigilan mo nga ako. Tigil-tigilan mo nga ako. Simula nung maliit ka pa, hindi, hindi naman kita siningil ah. Nung maliit ka, nung maliit ka, inalagaan kita. Nung maliit ka, hanggang magka-ugaga na ako sa kakahirap sa'yo. Ako, Julina, tigil-tigilan mo nga ako. Anong pera pinagsasabi mo? Nung maliit ka, na, bakit siningil ba kita? Bakit siningil ba kita? Julina, tigil-tigilan mo ako ah. Hinahanap mo pera. Ha? Hinahanap mo. Tigil-tigilan mo, simula nung maliit ka pa. Nagka-ugaga, ugaga na ako kakapuyat, kakapuyat sa'yo. Ha? Ikaw, Julina, may sais ka dyan. Tapos.